How do you feel about it, sir? Na, how do you feel about it na ganun ang nangyari kanina?
Sorry? Nothing. We are not kapit po. This is a numbers game. <clears throat> They have the numbers. But just for the record, the LP supported Senate President Koko Pimentel when we organized the 17th Congress. That's on record. We offered him 6 votes at that time, and part of the reason, part of the votes that he got, before the first 13 votes included 6 or 7 from the LP and its allies.
So, do you see them being ungrateful?
Just the reality of politics.
Or the Senate President did not fight for you.
No, <laughs> no, no. Well, again, I said this is part of our life in the Senate.
Sir, barely a year pa lang po.
Sorry?
Sir, barely a year pa lang po sa 17th Congress pero may mga major organizations now. What does it say about the leadership of Senator Koko?
I would rather leave that to those who reorganized us out of the Senate to answer.
So, wala pala silang utang na loob, sir.
Sir, automatic, sir, no, wala na, hindi na kayo magiging member ng CA, no? You will not.
No, no, no. The CA membership is based on a party affiliation. There's nothing to do with that. And so is the membership in the SET. It's based on party affiliation.
So, sir, from here on,
We are in the minority.
will there be tougher scrutiny of bills being
There has always been scrutiny whether we are part of the majority or part of the minority. We will always scrutinize the bills that are being presented.
Do you make life harder for them?
We will do our job as a senator.
Sir, parang hindi niyo, sir, na-anticipate kasi mukhang, hindi nga, nagbilang na sila, may 8 sila. So, hindi niyo na-anticipate na darating dito sa ganitong point.
Bilang ko na yan, noon pa.
Ba't hinintay niyo pa, sir?
So, hindi rin kayo hindi na rin, sir, kayo nag-ano natapatan yung number, nagbilang pa.
No. Bilang ko na yan. No. No.
Wala nang ganong ano effort.
That's <clears throat> the majority decided, so be it. When we become part of the majority, ganun din yan. So, it's just a numbers game in the Senate.
So, sir,
Okay?
Thank you. Pero sir, hindi ano, pero wala naman, sir, abiso kung yung Constitutional Amendments Committee eh, kukunin mo, wala rin sa inyo.
But in so far, it's always the chairmanship in the committee is always the will of the majority. It's up to them what they want to do with it.
Thank you, sir.
Okay?
At LP Coalition na mga senador, tinanggalan din ng committee. So this is all, ito ay kasama sa plano dahil hindi komportable ang administrasyon sa aming pagiging kritiko sa ilang mga bagay. Inilalabas ang palagay nating hindi tamang mga patakaran at polisiya. Parang ang gusto ata eh administration right or wrong, no? Na hindi naman din tayo papayag sa ganun. So ito ang tinutulan din natin ng EJK at itong Marcos Burial at dahil nga rito, nakita siguro ng administrasyon na panahon na para kami ay tanggalan ng mga komiting ito.
So, may kamay ang Malacanang sa nangyari, sir?
Alam mo, Malacanang, administrasyon, iisa lang yan, di ba? Isang ano yan, meron silang mga allies dito, meron silang kaalyado dito sa Senado, at lahat yan ay tugma-tugma.
So you felt betrayed by your colleagues who voted to...
Hindi. Alam mo, nakadalawang term na ako, pangatlong term ko na ito eh.
So how do you call that?
So, we saw it, we saw the writing on the wall. Ika nga, na talagang hindi sila papayag dahil sa ating pagiging, sa ating pambabatikos sa ilang mga patakaran ng pamahalaan, lalo na dito sa extrajudicial killings, pati dito sa death penalty, kasama din yan. Tapos yung mga botohan sa Senado, no? If you will remember, kami yung bumoto na kailangan si Lascañas ay imbestigahan ng Senado. No? Merong ilan sa majority na talagang sa administrasyon na hindi natuwa riyan. Bago nun, yung pag-imbestiga ng immigration, initially ayaw imbestigahan yan. Kung maalala ninyo, ayaw imbestigahan yung corruption sa ng mga deputy commissioner na konektado rin sa Malacanang. Kami rin ang nagtulak na magkaroon ng investigasyon dahil nga nire-refer sa Committee on Civil Service, pero sa huling banda, nag-hearing din, no, ang Blue Ribbon Committee. Napalagay natin, hindi mangyayari kung hindi kami nagtulak na magkaroon ng investigasyon doon.
Sir, anong next move ng minority or what can be expected of the minority?
Well, nag-usap kami kanina ni na Senator Trillanes, Senator Drilon, myself, Senator Bam.
Of course, we will have to get the manifestation ni Senator De Lima, and we'll take it from there. Initially, sinabi on the floor, ang magtatayong minority leader ay si Trillanes. And nung nag-usap kami, sabi natin, sabi nila, sabi namin lahat, no? We will find a consensus. Actually, nagpapasahan kami.
Ikaw na.
Oh, si Frank pinasa sa akin, ako pinasa ko kay Bam, si Bam pinasa ulit kay Trillanes, si Trillanes pinapasa sa amin. So, parang basketball, hindi.
So, sino likely na?
Wala pa. We will see. At least, makikita mo na walang nag-aambisyon, no? At lahat ay willing to give way. So, magandang simulain yan.
Sir, with this development, what does it tell you about the leadership of Senator Pimentel?
Well, obviously, he has to toe the line. Ang concern natin dito talaga yung independence ng Senado. Ito ba ay nakokompromiso na? Dahil sa napakaraming taon, the Senate has always been a bastion of independence, no? And a check and balance sa ating executive department. So, yun ang concern natin. Nawawala na ba ang pagiging independente ng Senado at magiging sunod-sunuran na lang ba ang Senado sa exekutibo, no?
Anong pakiramdam niyo, sir?
Anong sagot niyo sa tanong niyo?
Eh, basta kami, hindi kami papayag.
Pero,
Susuportahan natin pa rin yung mga palagay natin patakaran na makakatulong sa bansa at sa ating mga kababayan, pero tututulan natin yung mga patakaran na palagay natin na hindi tama.
Pero compromised ang independence ng Senate ngayon? Yes or no?
Well, alam mo, itong administrasyon kasi na ito, hindi sanay sa kritisismo at mga batikos eh. So, siyempre may epekto rin yan sa Senado, lalo na doon sa mga sabihin na natin ayaw, no? Na banggain o ayaw bumatikos dahil baka sila ay malagay sa alanganin. No? So sa atin, kasama ito sa ating trabaho. Wala namang perpektong administrasyon. Lahat ng presidente ay nagkakamali at lahat ng presidenteng na katrabaho natin at nakasama natin at na naging tinutulan natin, lahat sila may kakulangan.
Kaya nga nandyan ang Senado, nandyan ang judiciary para magkaroon ng check and balance, no? Mababantayan ang kapangyarihan ng bawat isa para hindi nagkakaroon ng pang-aabuso.
So, sir, na-compromise na yung independence ng Senate sa nangyari ngayon?
So, well, it is disturbing. No? Itong latest development ay very disturbing dahil sunod-sunod na yan. Kinulong si Senator Lima, tapos tinanggalan tayo ng ating mga komite. So, pero,
Sir, ano kasunod nun? Kung sunod-sunod, ano kasunod nito?
well, yung ito pang isa, yung hindi lang, well, after kinulong si Senator De Lima,
Sino
tinatakot na si Senator Trillanes na siya naman ang susunod na ikukulong, no?
susunod? Si PNoy nga.
At ito ay talagang sa aking palagay eh, walang talagang hindi tama yung ganyang klaseng bitiw na salita na nanggagaling sa Department of Justice Secretary. Siguro kung nagmamarcha sa kalye yan, o kaya isang leader sa barangay, o kaya leader sa mga NGO, pwede yan. Pwede niya sabihin yan. Pero pag ikaw ang Secretary of Justice, bakit mo tatanungin sa publiko kung sino ang dapat isunod na ikulong? Eh, meron tayong sistema ng katarungan, meron tayong due process, meron tayong impartial trial, na lahat yan ay karapatan ng ating mga mamamayan. That these are enshrined sa ating saligang batas.
So, what time did you learn that there was a caucus or you know in advance of the
Ano eh, pagdating ko na lang dito, although last Saturday, nag-usap na kami ni Senators Drilon, Hontiveros, and Aquino, at sinabi nga namin at nagkaroon kami ng understanding and na maaring dumating sa ganito. No? So tinatanggap natin itong pangyayaring ito, hindi kasama ito sa larangan ng ating pagseserbisyo. Pag tayo ay naninindigan at hindi nagsusunod-sunuran, ay mangyayari ito. At this will not stop us, no, from speaking out. Baka nga mas mapalakas pa ang hanay, mas mapapalakas na nga ang hanay ng minority dahil dati tatlo, ngayon lima. So at least I think if only for that, this is a good thing.
Tingin niyo, sir, part din ito ng plan para ma-delay or maharang yung pag-testify ni Lascañas?
Eh wag sana, no? Tingnan natin dahil ang commitment nila ay maghi-hearing dahil base sa boto, no? Unless pagkatapos nito eh humingi sila ng panibagong boto. Eh wag naman sana dahil Anong nangyari rito? Nung una, nagdesisyon, oo, tapos mamaya magbabago, ay huwag naman sana.
So, ano masasabi niyo, sir?
Baka sabihin, eh, nagdesisyon na na ilalabas, tapos biglang kataka-taka, biglang nagbago isip. Anong dahilan, no? Sino pinoprotektahan doon? Bakit gusto itago ang katotohanan? Huwag naman sana. So babantayan natin yung Lascañas sa testimony na yan dahil ang desisyon ng sa caucus niyan, eh dapat marinig ang kanyang testimonya dahil
Ng free higher education, ng feeding program para sa ating mga kabataan, pagpasa ng Coco Levy, tulong-tulong tayo. Pero sa mga bagay-bagay na hindi tayo sumasang-ayon, payagan yung debate, payagan yung palitan ng kuro-kuro. That was our, yun yung aming deal, kumbaga, sa pagsuporta sa mayorya noon. Ngayon na tinanggal na kami sa aming mga komite, palagay ko, hindi na yun yung gusto nila, no? Now,
So, ito mensahe ito na don't go against the president.
palagay ko, I think klaro naman yun na kapag magmamarcha ka sa EDSA at sasabihin mo kailangan panatilihin yung demokrasya at kalayaan sa ating bayan, eh masasampulan ka talaga. At yun na siguro yung nangyari sa amin.
Oh, pero sir, si Senator Recto, Liberal Party member siya, yun nga, wala siyang sinasabi against the administration. Pero bakit siya ang pro tem?
Well, kailangan nyo siyang tanungin, no, tungkol dyan. Pero masasabi ko na lang, yung mga natanggal ngayon sa kanilang mga committee chairmanships, kami rin yung nandun sa selebrasyon nung Sabado. We were also all present there. At dun nga sa mga interviews doon, sinabi namin na mahalaga yung demokrasya sa ating bansa, mahalaga na may kabilang boses na nakikinig yung ating taong bayan, na pinakikinggan yung taong bayan, because demokrasya tayo.
And you were behind.
And maybe, because of that, after a few days, ayan na, tanggal na kami sa aming chairmanship.
And you think it's time na mag-minority na kayo? You think it's the perfect time?
Well, here it is, no? Alam mo naman dito sa Senate, iba-iba talaga yung botohan dito. Hindi siya laging minority-majority, no? In fact, pagdating nga sa death penalty, halo-halo yung mga tutol dito. We've always said what we want to see is an independent Senate. Isang Senado na independent sa pamumulitika, can go cross-party pag kinakailangan, can support reform pag kinakailangan, at kung kinakailangan magdebate, magdedebate. That has always been what we wanted. Kaya kami sumama sa majority. But now that they're taking us out, maybe, sa tingin ko, eh, ayaw na rin nila nun, di ba? They want to see a majority and minority na along party lines talaga.
Sir, did you have an inkling na magkakaroon ng reorganization?
Earlier today, may mga narinig-rinig kami. Palagay ko baka kayo rin narinig-rinig niyo na rin.
Kasi right after the motion of Senator Pacquiao, all of you seconded eh. Lahat po kayo.
Well, narinig na rin namin that it might happen today. Of course, alam mo yung committees na yan, hindi lang naman yan basta-bastang binibigay eh. I chose the Education Committee because may plano kami, may reforma kaming gustong itulak. Thankfully, Senator Escudero seems to be intent in pushing the same reforms, no? But we don't, hindi yun, it's not a light matter because you put a lot of effort, you work for these bills, iniikot mo yan sa buong Pilipinas, humingi ka ng suporta sa iba't ibang sektor.
Those bills are important. And para sa akin, at least, kahit wala na ako sa majority, alam ko naman na itutuloy nila yung mga batas natin sa free higher education tsaka sa feeding programs.
So did you have, nagkaroon ng parang discussion among yourselves, LP, na
Wala, actually. Medyo we just saw each other again here sa floor, but pagdating na pagdating namin, na-confirm na rin nga namin na mangyayari yan.
Ba't hindi po kayo nag-object, sir?
Because rule of the majority yan eh. Sila yung mas nakararami at ganun talaga dito sa Senado. Kapag kayo yung nakararami, kayo yung nasusundan. There's no point crying foul about it because that's really how things are here in the Senate, no? Ganun talaga yung politika dito. Ang masasabi ko na lang is initially, we joined the majority because we wanted an independent Senate. Yun yung pinakahiling lang namin kay Senator Pimentel. Sana manatiling independent yung ating Senado. Pero ngayon na yung mga tumututol sa iba't ibang mga pulisiya, sa totoo lang, hindi pa nga lahat ng mga pulisiya sa iba pa lang, eh tinatanggalan ng chairmanship, palagay ko, iba na talaga yung gusto nilang mangyari dito.
Sir, para bang nagiging rubber stamp?
I hope not. I hope not. And I think my colleagues naman will not allow that. But it's pretty clear that if you're vocal on some of the policies of the current administration, talagang may consequences yun. At ito na nga yung consequences na yan. And as I said earlier, kung yung kapalit ng pag-commemorate ng EDSA celebration, kung yung kapalit ng pagtutol sa mga patayan na nangyayari sa ating bansa, matatanggalan ka ng komite, di I gladly pay that price.
Do you see a stronger minority?
Well, the interesting thing is our party, our stances on issues have not changed. We're still against the death penalty. We're still against the lowering of the age of criminal liability. We're still in favor of a number of the bills that we filed, and a number of our colleagues are also in favor of that. So palagay ko yung major dito yung chairmanships, but in terms of policies, I think it will roughly be the same. Okay? Salamat. Thank you.
Good luck, sir. Thank you.